Ang logo ng Tesla. Grabe, ang ganda. Ang linis. Ayan. Meron din ano dito, mga condo. Ang ganda dito, mga nakaangat yung mga ano niya, oh, pedestrian lanes. Ayan. Bumabagal yung mga sasakyan. Ayan, mga designated na bus stops. Ayan. Meron mga segregated na trash bins. Ayan. Dito to sa Track 30th. From 6 a.m. to 10 p.m. Ayan. Daming parke sana, no, sa BGC. Ayan, mga ano to, mga squares na dito tiles. Mga ano lang to, semento. Ayan. Ang ganda talaga ng ano, ng plano ng BGC. Meron palang ano dito, Nissan na dealership yan sa 7th Avenue. Ayan. Ito yung W City Center.
The landmark pala to. Ayan. Tapat ng ano, ng Central Square.
Yun, meron pang malaking mural sa gilid.
Ayan. Ayan. Pwedeng mag-park. The landmark. Diba ganito sa Japan? Maraming mga nakapark na mga bisikleta. Ayan. Natin yung LED billboard. Ayan. Wala ano dito. Waterfalls. Ah. Ganda, no? Ayun na. LED billboard. Ano pala nagdadaan ano dito? Ayan. Natin. Sakay tayo. Diba? Bonifacio High Street na to. Teka, habulin natin to. Ayun na. Ngayon ko lang nakita to. Ayan, Merry Christmas sa inyo mga kabayan. Merry Christmas at Happy New Year. Ay, daming ano, electric kick scooters, electric bikes. Ayan. Uy.
Iba yung ano ngayon, ano, yung Christmas tree dito. Ayan. Ayan. Parang sa ano to ah, sa Japan. Ito, maple tree. Ayan ah. Kulay orange. Yung mukha. House of the Dragon. Ayan, sa HBO. Original.
Senior Manager Manager ng seniors, si Mama at si Papa.
Ang haba pa nito. Itong High Street. Yun. Ayun. Hanggang doon pa yan sa may SM Aura. Ayan. Pag diniretso nyo yan. High Street. Ayan. Ikot pa natin. Ayan pa, oh. Ascot. Oh,
Plaza.
pag naka-landscape. Napakaganda. Ilan level to? Tatlong level. Tapos may mga hagdan pa. Kung gusto mong dumaan mas mabilis. Ito para sa mga ano to, mga wheelchair, PWDs. Ayun, mga Christmas trees.
Ayan. Bonifacio High Street pa rin. Ayan. Ayan. Eh, may mga pusa. Puntahan natin to. Ang daming ano nito. Christmas trees. Yun. Laki nito. Nakita pa akong Christmas tree. Ganito yung sa Parqal. Ang open mall. Ay, ang ganda nitong Christmas tree na to. Cleaning in progress. Dito tayo sa gilid. Ayun. Bawal magbike dito. Ano, mga puso. Ano lang. Itoto nyo lang.
Tignan natin. Ito. Yung isang taon ganito rin. Parehas. Ganda. Mga condos. Daming ano rin dito, mga sculptures. Ang daming open spaces. Kaya patok to sa mga ano eh, mga foreigners. Ang daming mga nakatira dito. Ayan, mga lamesa. Ayan, meron design. Pati yung puno. Malapit na dito yung ano, no? Yung isang gagawing Metro Manila Subway. Ayan. Dennis. Puro ano to ng mga US na restaurants. Ayan pa, Texas Roadhouse. Grabe, ang ganda. Ang linis. Ayan. Meron din ano dito, mga condos. Ngayon lang ako nakadaan dito. Oh. Oh. Ayan, tingnan niyo yung mga nilagay na mga materyales. Iba. Hindi siya mga plain na ano lang. Semento lang. Kaya mas maganda. Modern na Philippines. Yung mga ano pa. May eskinita pa. Hindi ka matatakot magdumaan eh. Kasi maayos. Ito parang nasa ano ka dito. Parang nasa Singapore. Ganitong ganito.
Grabe. Ang ganda dito, mga nakaangat yung mga ano niya, oh, pedestrian lanes. Ayan. Bumabagal yung mga sasakyan. Hindi siya dire-diretso. Mas protektado yung mga ano, mga tumatawid. Ayan, mga bus din dumadaan. Ito nyo, walang mga malalaking mga takip ng drainage. Ayan. Ayan. Andun na yung pinakadulo ng BGC. Ito pa. Ah, ano na to? Underground na parking. Segregated trash bins. Iba na naman to. Iba-iba mga team. Ayan, pet friendly din ang BGC. Ang lawak pa pala dito. Ito. Mga oso. Ah, andito yung ano. Parang Jordan ano to. Jordan na outlet. Papasana all ka na lang ano. Dahil mga ano dito, mga green spaces sa BGC. Hindi lang siya puro mga buildings. Ayan, puntahan natin tong Tesla. Ito, nasa kanan.
Ito yung Uptown Mall. Ito, oh. Tesla.
Yan ang logo ng Tesla.
Ayan. Tapat lang siya ng Uptown Mall. Ayan, Tesla. Dalawang ano lang, dalawang model ang dinala sa Pilipinas. Model 3 saka Model Y. Ayan. Ito yung Model Y. Kulay gray. Model 3. Pero sa ano pa to? Wala pang ano nito. I-deliver by ano pa? First quarter pa ng 2025. Wala pa. Tara, pasok tayo. Ito, Model 3. Model 3 rin to. Wala siyang ano, no? Wala siyang makina. Loob. Yun. Ayan, fully electric na to. Model Y. Mas maganda yan, Model Y. Ito yung model, ito, Model 3. Yan. Nakakaano siya, no? 629 kilometers per charge. Ganda, grabe. Oh. Hindi ko rin Tesla.
Full charge yata nito nasa ano, 1,100 plus pesos. Ayan. Meron pa lang isa dito. Dito yung charger. Oh, nakakaano siya, 270 kilometers. Ano lang to, in just 15 minutes lang. Grabe. Lupit ano? Ayan, sa Uptown Palazzo ang Landers. Ayan natin. Kaya pala nagiging ano na to, no? Paboritong puntahan ng ano, no? Mga turista. Ito pa, JP Morgan Chase and Company. Ayan, no? Ito, bagong aspalto rin to. Ayan, Poinsettias. Ang totoo to ah.